Hello guys, for today's video, magluluto pala tayo ng tinatawag sa amin dito sa Iloilo na apan-apan. Ito po yung parang kangkong na adobo, parang ganun yung setup. So ang ginawa ko guys, naggisa lang ako ng bawang at saka sibuyas at saka nilagay ko yung stock or yung stem mismo ng kangkong. So nilagyan ko lang siya ng patis or sa amin tinatawag, sa inyo tinatawag ng toyo or sa amin tawag, tinatawag itong patis, no? At saka naglagay din ako ng oyster sauce. And pagkatapos nun, uh, black pepper, uh, para medyo may yung sipa at saka yung Knorr, no? Pagkatapos nun, uh, naglagay ako ng kunting tubig at saka pinakuluan ko lang siya. So, hintay po, ta, hintayin po lang natin ng three to five minutes, depende po kung medyo malutong na yung stem. At saka yun po yung paglagay na ng dahon mismo, no? So hintayin natin siya maluto. At saka naglagay po lang pala ako muna ng asukal na medyo matamis para magdagdag din sa lasa ng niluluto nating apan-apan. So ito na sa sinasabi ko kanina guys, naglagay na dito ko na nilagay yung dahon ng kangkong para ay, kasi luto na yung stem nito. At saka uh, pagkatapos ko maubos ng mailagay yung dahon, doon ako nag, uh, naghahalo-halo. So nahalo-halo ko lang siya guys uh, hanggang ma uh, mag-mix lahat ng uh, ingredients at saka yung kangkong. At uh, ito guys, uh, dito ko nang naglagay ng sili, no, yung siling mahaba. Uh, dagdag na rin sa aroma nito. At saka yung suka, yung ginagamit ko ditong suka, yung galing doon sa tuba, yung sa amin tinatawag na sa kanang niyog mismo. So ayun guys, kalimutan nyo nga pala, no, eh, dapat uh, inatay mo tayo one minute baka sumingaw lahat yung, yung suka. So kahit pa paano guys, okay naman yung lasa. Pero yun ang setup kasi na magluto ng kangkong guys. So yun guys, uh, pagkatapos ng maluto, salin mo na lang siya sa lalagyan. At luto na yung sa amin yung tinatawag na apan-apan. So yun lang guys, maraming salamat po.